Hi guys! Welcome again dito sa aking cooking channel, Core Simpleng Lutong Bahay. Tara, lunch na naman. Today, ang ating menu yung Escabecheng Betilya. Ito yung Betilya ko. Piprito muna natin yan. Fresh na Betilya. Tapos, syempre, escabeche, merong gulay. So, meron na, dadagdagan ko siya ng cauliflower, carrots, chicharo, and bell pepper. And then, lalag, syempre, igigisa ko sa bawang, sibuyas, luya. Escabeche, may luya. And then, ito yung mga uh, ilalagay kong pinaka-sauce. Maglalagay ako ng cornstarch, suka, toyo, uh, salt, Himalayan salt ang gamit ko, at sugar. Titimpla natin yan mamaya, yung sauce. Tara, samahan niyo ako. Prito muna natin tong Betilya. Balik tayo. Tara guys, prito muna natin yung Betilya. Kaluto niya, susunod natin, gigisa tayo ng gulay. Guys, habang piniprito natin yung Betilya, gagawa na tayo ng sauce. Ito yung pinaka-sauce. Naglagay na ako isang kutsarang ganito ng cornstarch. And then, mag hinalo-halo ko na yan. So, may cornstarch na yan. Maglalagay tayo ng konting uh, vinegar. Konti lang para hindi maasim. Yan. And then, maglalagay tayo ng soy sauce. Sa dalawa lang. And then, syempre, sugar. Isang scoop. Dalawang scoop na sugar. So, yan. Yan ang pinaka-sauce lang yan. May cornstarch na yan. Hahaluin lang natin. Then, mamaya, ito ang ilalagay natin pag ginasa natin yung gulay. Ito ang pinaka-sauce sa Escabecheng Betilya. Balik tayo mamaya. Tara, magigisa na tayo.
Lagay na natin yung bawang, sibuyas. Sabay na rin natin yung luya. Then, susunod na natin, sabay-sabay na yung mga gulay. Pagka, pagkagisa ko nito, ng sibuyas, luya, bawang. Sabay-sabay natin ilalagay ang gulay. Natin na ilagay ang gulay. Tapos, takpan muna natin ito. Atin munang takpan. And then, pag medyo luto na, lagay na natin yung sauce na ginawa ko kanina. Ito, luto na yung gulay. Hindi naman dapat lutuin ng masyado ang gulay, half cook lang. Ayan. Then, ito, yung ginawa natin yung sauce. Haluin muna natin. Ito na yung sauce. Lalagay na natin. Takpan pa natin ulit. Mamaya pwede na yan. Ilalagay na natin yung isda. Ito, kumukulo na. Luto na yan. Haluin pa natin ng isang beses.
Ngayon, yung ating piniritong Betilya. Ilalagay na natin yung piniritong Betilya. Yan. So, ito na yan. Okay. Tara. Kain na tayo guys. Papatayin ko na ang apoy. Pwede na tayong kumain. Tara guys, kain na tayong lunch. Hmm.
Crunchy. Tasty. All that sarap in every bite. New Jollibee Crunchy Chicken Sandwich. fifty-nine pesos lang.
Yan guys, tara. Tayo nang kumain. Luto na ang aking escabecheng Betilya. Tara, kain na tayo. Again, thank you so much for continuing uh, watching my cooking channel here in course, Simpleng Lutong Bahay. So ulitin guys, nood kayo ulit ng aking another menu. Salamat at God bless sa lahat. Ingat po kayo lahat. Salamat!